Hi mga idol, magandang hapon sa inyong lahat mga idol. At nandito nga pala ako mga idol sa suwaan ng aking kaibigan mga idol no, na si Remrem Wasawas. Yan, shout out sa kanya mga idol. So dito pala ako nagpapahalab ng karabaw mga idol no, kasi medyo mataba-taba ang mga sagbot dito guys. Yan, maraming salamat sa inyong lahat sa sumusuporta mga idol, sa mga solid supporters ko dyan. Yan, so nandito sobrang lapad talaga ito mga idol no. Dito nyo lang ito matatagpuan mga idol sa Silay City, Negros Occidental mga idol no, Barangay Guimbalaon. Yan guys. So napakalapad po ito ng suwaan nila mga idol. At baka gusto nyo umorder dito mga idol at pwede rin kayong mag-PM sa akin at pwede ka rin mag-comment sa ilalim mga idol no. Yan guys. So napakalapad ito mga idol, kahit ilang sako pa yung orderin mo dito, kayang-kaya to. Yan, ito nga pala yung karabaw ko mga idol na pinapakain. May dala-dala na akong bata ito mga idol no. Kaya pakainin natin to ng mabuti para malusog yung bibi niya. At so paki-like and share na lang mga idol sa aking mga solid supporters dyan at sa aking mga followers dyan. Maraming salamat sa inyong lahat sa mga sumusuporta sa akin mga idol no. At sana patuloy nyo pa rin ako sumusuportahan mga idol. At sana mga idol, humihingi po ako sa inyo ng tulong guys. Sana paki-subscribe po ng aking YouTube channel mga idol no, Boy Pangit TV po. Yan po, maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. At paki-like and share na lang po ng video na ito mga idol para marami pong makakita ng ating mga video mga idol no. At maraming maka-follow sa ating page guys. At so maraming salamat sa inyong lahat guys. At shoutout mo pala sa aking solid supporters dyan nga si Bisa. So shoutout sa iyo idol. Maraming salamat sa inyong solid supporters. Maraming salamat sa inyong lahat guys. God bless you all mga idol. Ayan mga idol no. So magandang hapon po sa inyong lahat ulit mga idol. At pinapakain ko nga pala yung kalabaw ko dito bago ako umuwi mga idol, mga 6 PM na siguro mga idol no. Kasi malapit lang naman ang yung bahay namin mga idol, nandun lang idol oh. Yan, so ang paligid namin dito mga idol is puro kampo to mga idol no. Ito yung ginagawa na sugar mga idol sa ating Pilipinas. Yan. So nandun po mga, ito po yung lugar namin dito sa probinsya guys. Yan, maraming lubi at kawayan at tubo. So ganito pala yung pagprobinsya tayo guys no. Buhay probinsya. At so maraming salamat sa inyong lahat mga idol. So hanggang dito lang tayo guys. Huwag kalimutang mag-follow and share ng aking video mga idol. Bye bye mga idol.